Aries, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color red, magdala ng kahit anong pulang bagay upang madagdagan ang iyong tapang sa pagsisimula ng bagong proyekto o pagharap sa isang matagal ng issue. Color gold, magdudulot ito ng tiwala sa sarili at swerte sa usaping pera kapag ikaw ay humarap sa mga taong may impluwensya ngayong araw. Masuswerteng numero ay number 7, number 18, at number 26. Taurus, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color berde, nakakabalanse ng emosyon at makatutulong sa pakikipag-ugnayan sa pamilya ngayong linggo. Color pilak, magdudulot ng inspirasyon sa mga gawaing may kinalaman sa sining o malikhaing proyekto. Masuswerteng numero ay number 3, number 14, at number 27. Gemini, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color kahel, magpapalakas ng kumpiyansa sa sarili para sa mahahalagang usapan o meeting. Color asul, magdadala ng kapanatagan sa puso't isipan habang ikaw ay naglilinis o nag-aayos ng personal na espasyo. Masuswerteng numero ay number 5, number 19, at number 32. Cancer, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color rosas, magpapalambot ng pananalita at makatutulong upang mas madali kang maunawaan ng kapamilya. Color lila, nagbibigay sa panibagong inspirasyon sa paglalakbay o plano sa kinabukasan. Masuswerteng numero ay number 6, number 12 at number 29. Leo, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color itim, magsisilbing proteksyon laban sa stress o inggit ng iba. Color dilaw, magdudulot ng sigla at positibong pananaw habang nakikisalamuha sa pamilya o kaibigan. Masuswerteng numero ay number 2, number 29, at number 33.
Virgo, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color bughaw, magpapalinaw ng isipan at makatutulong sa paggawa ng plano o listahan para sa linggo. Color peach, magdudulot ng kabaitan at bukas na komunikasyon sa mga taong nakakasama. Masuswerteng numero ay number 4, number 17, at number 25. Libra, Sagittarius, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color maroon, nagpapalakas ng loob upang harapin ang mga bagay na matagal nang iniiwasan. Color mint green, magpapasigla sa iyong mga creative project at home improvement plans. Masuswerteng numero ay number 8, number 13, at number 30. Scorpio, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color gray, mainam na kulay para sa tahimik na pagmumuni-muni o desisyong may kinalaman sa pag-ibig. Color cream, magdadala ng aliwalas sa kapaligiran at magaan na pag-uusap sa mga kasamahan. Masuswerteng numero ay number 10, number 21, at number 28. Sagittarius, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color navy blue, magpapalalim sa iyong pananaw at makatutulong sa spiritual or meditative activities. Color tangerine, magiging sandata mo sa mga spontaneous na plano ngayong araw. Masuswerteng numero ay number 9, number 22, at number 34. Capricorn, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color olive green, magandang gamitin sa pagtutok sa layunin, dagdag sipag at tiyaga. Color beige, magdudulot ng katahimikan sa paligid mo habang inaayos mo ang mga gawain sa bahay. Masuswerteng numero ay number 10, number 16, at number 31. Aquarius, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color teal, magpapalakas ng creativity at mas epektibo sa mga collaboration. Color puti, magbibigay liwanag at kalinawan sa mahahalagang desisyon. Masuswerteng numero ay number 11, number 15, at number 24.
Pisces, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color violet, magbibigay inspirasyon sa larangan ng sining o pagsulat. Color gold, magdadala ng swerte sa usaping pinansyal o mga biglaang grasya. Masuswerteng numero ay number 6, number 23, at number 35.